Hi guys! For today's video, <laughs> pag-vlog ako. Share ko lang sa inyo. Maraming bunga yung aming guyabano. Ayun oh, sinusungkit na. Sana. Sinusungkit. Ayun! Nahulog din! Nahulog! Nasalo mo? Hinog na rin?
Oo.
Wow, patingin. So guys, ah, si Tata Randy. Ay, hinog na nga! Hinog sa puno talaga ho. Ay, galing.
Wara. Wara makasunod ay.
Marami kaming bunga yung guyabano namin. Ayun, oh. Maraming bunga yan. Silip-silipin lang namin. Ayun, oh. Ang dami namungingi sa bunga. <laughs> Nakakaon na kami sa kani-kanina. Oh, di ba? So yun lang, natutuwa lang ako. Charot. Naruyag ako sinamo guyabano kayo. Uy, hinog, hinog, hinog. Mm, ah, may guyabano na kami nakakauno. Salamat kita Tarandi sa pagkuha. Alangkawon pa no, rito ho, sa durho naka, ano. Di ba? Ayan. Ang itsura ko. <laughs> Ang itsura ko, oh, guyabano, si Rams, yun lang. Bye guys!